Isang tanong naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang gamot sa mga biik na naaapakan po ng mga inahing baboy? Hirap pong lumakad pero malakas naman pong kumain. Sa pag-alaga kasi po ng mga biik po mga kaibigan, dapat talaga mayroon po tayong farrowing pen. Kasi po, yung farrowing pen kasi, yan po ang nagdidepensa po sa ating mga biik na hindi po maapakan ng kanilang mga inahing baboy at saka hindi po madaganan ng kanilang mga inahing baboy po mga kaibigan. Kasi kapag wala po tayong farrowing pen at hindi wala pong nakabantay sa kulungan ng ating mga inahing baboy, mayroon pong chance na maapakan po lang yung kanyang mga biik. So ang sanhi po dyan ay mahihirapan pong maglakad yung ating mga biik. Kasi po sa sobrang sakit po ng idinudulot ng pagkaapak ng kanilang mga inahing baboy, doon po sa kanilang katawan, doon po sa kanilang tuhod, o doon po sa mga paa. Pero kapag malakas naman pong kumain yung mga biik nyo po mga kaibigan, ay wala po yung problema. Kapag ganyan po nangyayari po mga kaibigan, ay wala po yung gamot. Kasi kapag napilay po yung ating mga biik, ay hindi po natin yan pwedeng operahan. So wala po yung gamot po mga kaibigan. Ang atin lang po dyan ay apet, dapat po ating i- alalayan yung ating mga biik. Ay, dapat po natin siyang i-assess kapag dumidede po sila mga inahing baboy kasi sila po ay nahihirapan sa paglakad. After po, several, after po ng ilang araw po mga kaibigan, dahan-dahan po yung maghilom hanggang sila po ay babalik na po sa normal. Kaya ang ating pong pwedeng gawin ay ating pong i-assess para, para po makadede ng maayos yung mga biik po niyan po mga kaibigan.